Isang low pressure area sa silangan ng Luzon ang posibleng maging tropical depression Crising. Ayon sa PAGASA, may moderate chance o katamtamang posibilidad na ma-develop ang naturang L P A bilang isang bagyo bukas. Huli itong namataan sa layong isang libo at apatnapung kilometro silangan ng southern uh, o southeastern Luzon. Kumikilos ito ng pahilagang kanluran. Dahil dito at sa epekto pa rin ng southwest monsoon o habagat, asahan ang katamtaman hanggang may kalakasang mga pagulan sa bansa ngayong Miyerkules. Inaasahan palalakasin ng habagat ang L P A, magpapaulan sa Caraga, Eastern Visayas, Masbate, Albay, Sorsogon at Catanduanes. Apektado rin ng monsoon rains ang Metro Manila, Mimaropa, Zambales, Bataan, Laguna, Cavite, Batangas at iba pang bahagi ng Visayas at ng Mindanao. Kasama natin mula po naman sa PAGASA si uh, Rhea Torres. Uh, Ma'am Rhea, good morning.
Yes po, good morning po. Good morning uh, sa ating mga taga-subaybay. Sa magiging lagay po ng panahon natin ngayong araw, sa kasalukuyan po ay patuloy pa rin nating minomonitor itong low pressure area na nasa loob po ng ating Philippine Area of Responsibility. As of three A M, huli itong namataan sa layang nine hundred seventy-five kilometers silangan ng southeastern Luzon at based po sa ating pagtaya ay mataas po ang potensyal na ito'y magiging isang ganap na bagyo sa susunod na twenty-four oras. So kung maging bagyo man po ito, magkakaroon po ito ng local name na si Crising, kaya manatili po tayong updated sa mga forecast ng PAGASA sa mga susunod na araw. Sa ngayong araw po, yung uh, epekto ng low pressure area, mararamdaman po yan mostly dito sa may eastern sections ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. So sa areas po ng Bicol Region, pati na rin sa Eastern Visayas, Dinagat Islands at Surigao del Norte, makakaranas po tayo ng mga pag-ulan dala ng epekto nitong L P A. At yung habagat naman po southwest monsoon ay magdudulot naman ng maulan na panahon sa malaking bahagi po ng ating bansa. So buong Visayas and Mindanao, pati na rin po dito sa Metro Manila, Mimaropa, Cavite, Laguna, Batangas, Zambales at Bataan. Expect, uh, expect po natin ngayong araw ang maulan na panahon dahil sa habagat. And for the rest of Luzon naman po, ay uh, inaasahan po natin yung partly cloudy to cloudy conditions at kung may mga pagulan man ay mga panandalian po ito na mga thunderstorms. Dahil po sa habagat or uh, dito sa binabantayan ng low pressure area, maaaring maranasan po itong mga pag-ulan hanggang sa darating na weekend. So expect na po natin yung mga mataas na potensyal na mga pagbaha o pagguho ng lupa, especially po sa mga hazard prone and mga low-lying areas.
Uy.
So mainam po na maghanda po tayo sa mga maulan na panahon sa mga susunod na araw. At sa kalagayan naman po ng ating karagatan, for now po, wala po tayong gale warning.
Mm-hmm.
Uh, kaya malaya pa rin po mga kalayag ang ating mga kababayan. Ingat lamang po sa mga planong lumayag, sa mga potential po ng mga offshore thunderstorms, ng mga biglaan na mga pagbugso ng ulan at hangin sa karagatan.
Yan lamang po latest mula dito sa PAGASA Weather Forecasting Center, Rhea Torres po. Good morning, ingat po tayo.
Oh, Ma'am, uh, Ma'am Rhea, ang uh, sinasabi mo ay uh, maaaring hanggang weekend ito, ano ha?
Yes po.
Oo, uh, pero ano, magiging bagyo na siya, Crising na siya by then.
Ah, hindi pa po. Um, mataas po yung chance na within the next twenty-four hours, so maaaring mamayang gabi or bukas po, maaaring maging bagyo po itong low pressure area.
Ah.
So, uh, in the event po na maging bagyo, hahatakin niya po yung habagat or papalakasin yung habagat. So hanggang this weekend po, magiging maulan ang panahon sa bansa.
Anong, anong mga lugar ang tatamaan niya kung sakasakali?
If ever po, uh, yung um, possible bagyo po ba?
Eastern portion. Oh, anong possible bagyo?
Based po sa ating pagtaya, although may chance po kasi na magbago pa yung pagkilos niya sa mga susunod na araw.
Oo.
So, maaaring dumaan po siya dito sa may area ng Northern Luzon. So, eastern sections po, yes po, mostly eastern sections po ng bansa, maaaring maranasan po yung mga, uh, kung maging bagyo man po ito, malawak po yung radius niya, maaaring maranasan po yung hangin.
Ah, Northern Luzon na naman. Uy. Oo.
Pero yung mga pag-ulan po ay uh, mararamdaman din po sa western sections, no, yung mga malalakas na mga pag-ulan.
O, kaya lang, medyo nag-iipon nga ng lakas, oh.
<laughs> Opo.
Oo, magiging matubig siya.
Uh, may possibility po dahil medyo um, makikita po natin medyo moist po yung atmosphere. So medyo ma- maaaring maging maulan po talaga.
I- ilan bang bagyo pagka July?
For the month of July po, dalawa hanggang tatlo. So nasa panahon na po tayo, kumbaga yung uh, nagsisimula na po yung typhoon season sa ating bansa.
Dalawa.
So medyo nag...
O, pero kung sakasakali, first na bagyo ito, ano ha?
First, uh, ikalawang bagyo po for the month of July na po.
Ah, ikalawa, ah, July ba pumasok si ano?
Last, meron na po, yes. Yes po, uh, nabuo po kasi si Bising sa loob and uh, yun po.
Si Bising? Ah, so dalawa na siya.
Yes po.
O, second bagyo ng ano, second bagyo ng July.
Opo.
Eh, kaso sabi mo, average, dalawa hanggang tatlo.
Opo, maaari pang may isa pang humabol kumbaga bago po matapos yung buwan.
<laughs> Ah, siya, sige. Ala na naman tulugan ang mga tagapag-asa. <laughs> Thank you, Ma'am Rhea. Ingat.
Maraming salamat po. Ingat din po.
Si Rhea Torres mula po naman sa Pag-asa.